Hello, bago tayo umalis, magpapaalam muna ako. Hello, Miming! Bye-bye! Bye-bye, Miming! Bye-bye! Bye-bye, Miming ko. Taba. Bye-bye. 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 A day in my life, samahan niyo ako pumunta sa pulo para magbantay ng aking pamangkin. Tara guys, kain tayo saging. Up. So, dito ako sa Gangli. Tara, inom tayo tubig kasi nakapagod. Layo na ilakad ko papuntang bus, guys. Ayun lang. Grabe guys, dito walang tao-tao. Grabe guys, tingnan nyo guys. Walang katao-tao dyan. Pagdaan ko, walang tao-tao. Ako lang yung mag-isa. Naglalakad ng mag-isa. Tingnan nyo, iikot ako. Kasi walang tao. Grabe. Umaga yun na, guys. Hello guys, tumakbo na ako kasi yung bus hinabol ko na. Namamadali kasi ako eh. Late na ako guys. Tumakbo na ako. Takbo na, takbo! <laughs> Takbo, hintay bus! Ito ako ngayon, naghihintay ng bus. Ito na yung bus.
Ayan.
Mga tao guys. Grabe bus dyan guys. Wait lang bus. Lang, kung iwanan bus. Grabe. Duga ako, dito ako matumba. Kasi guys, dito ako matumba. Hello guys, dito ako sa checkpoint. Ito na. Salamat para sa kalawang dito. Kailangan ko lang. Sa wakas, nandito ako sa pulo. Ito, magbabay na ako sa bus. Ito na. Nakababa na ako guys. Ito na. Ito na yung pulo guys. Dito na ako sa pamangkin ko makulit. Ito na, guys.
Binilisan ko na kasi para di matagalan kasi late na ako guys. Ito na ako. Ito yung dinadaanan ko. Ayan, pulo yan. Tapos, may tindahan dyan. Hindi na ako nabili ng kape. Pag tuwing umaga, guys. Ayan. <sighs> Sa wakas, nandito na ako sa bahay. Loob ng bahay, ito na. Ang dilim guys. Pagsara ko ng pintuan dyan, ang dilim-dilim. Tingnan nyo ang paligid, dilim. Yan na. Pagsara ko ng pintuan, ang dilim. Parang wala ako guys, no? Ang dilim, no? Ayan na. Okay, bye. Okay lang. Ayan na, ko, bye-bye. Bye-bye. Mamaya lang. Mamaya. Bye-bye. Okay, kain tayo guys. Kasi nagutom ako sa biyahe. Siyempre, ang layo yung lakad ko. Hanggang sa amin. Hanggang dito yung lakad ko. Kain, kain tayo guys. Kasama ko yung ano ko yun. Pamangkin ko makulit. Nandiyan pa yung ate ko. Hindi pa naalis kasi umaga pa yan eh. 7 pa lang yan. 7:28 pa lang guys. Kala ko 8 na yan. Kala late na ako, hindi pa ba late pala. Ayan, kain tayo. Nagutom ako eh. Kain lang. Ayan, kain. Ano yan? Adobo guys. Adobo. Chicken, adobo, manok. Yan guys. Kain tayo. Kain lang. Kasi nagutom ako eh. Sabi ko, kain tayo. Ayan, namatay na ako. May tapon. Yakult yun, natapon, Yakult. Natapon ko yun eh. Sanggi ko yun guys. Sanggi ko. Yung Yakult. Kasi hindi ko wala yun. Yung sa akin kasi, doon nilagay. Hindi ko nakita. Andun pala yung Yakult. Yun, ininis ko muna. Yan, tumayo ako. Yan. Ayan, kinis pa ako ng pamangkin ko. Ayan, kiss.
Ayaw kasi yung butal. Butal na to! Butal na to! Ayaw na. Butal na to! Ayaw na.
Ayan, inutos ako ni ate, maghiwa ng bawang, sibuyas. Ayan, nag-iwa na ako niyan. Iwa, iwa tayo, iwa, iwa lang. Yan, yung pamangkin ko, ayan o. Ito yung pamangkin ko, nakita sa video. Nag-iwa ko lang kamatis pala yan, kamatis. Akala ko sibuyas. Mamaya, sibuyas na mamaya. Yan, iwa lang. Iwa lang tayo, iwa lang. Yan, nag-iwa ako. Tapos na, kinain ko pa isa. Kasi ang sarap guys, kinain ko yun. Tubig. Meron pa isa, kamatis ulit. Iwa ulit, kamatis. Iwa, iwa, iwa lang, iwa lang, iwa lang. Ano yan? Yung isdang ano, torta niyan. Ewan ko. Anong luto ni ate? Ayan, basta nag-iwa lang ako. Ng kamatis. Iwa lang. Iwa ulit kamatis. Magaling ba ako mag-iwa guys? Sabihin nyo. Ayan, kamatis na. Grabe na kaya yun. Sibuyas. Wala. <laughs> Sibuyas pala. <laughs> Nagkamali ako. <laughs> Oh, sorry. Sibuyas pala. Sibuyas. Yan, nakakayak ang sibuyas. Pag iniiwa ang sibuyas, guys. Iniwa ko na guys. Muntik na akong payak. Man yan. May payak. Umiyak dyan guys. Hindi na matayak. Sila lalaki tayo. Matapang. Diba? Lalaki. Wala. Yan, iniwa ko na. Ng todo. Iwa ang todo. Yuy, ang ko, nagugulo pa. Yun o, makain siya dun. Makain pa mo. Yan, iwa na. Iniwa ko na maliliit. Para ano, pag kinain, hindi siya doon, ano, angang. Ayan. Basta, yung mata ko dyan, paiyak na. Tingnan mo yung mukha ko. Pangit. Guys. Ayun guys, hindi ko na pinakita yung bago magsaing guys. Ayan na. Basta kain na kami nito, no, ng pamangkin ko. Ayan, no. Ang gulo-gulo, nagugulo sa video. Tingnan mo ginagawa niya sa mukha niya. Ayan, kiss kami, kiss, kiss, <laughs> kiss lang. Kinikiss niya ako kasi sabi niya, basa ka tito, basa. Hindi ako basa eh. Ayan, kumakain siya ng Milo. Kadiri no, kinakain niya yung Milo. Makulit talaga yung bata na yan. Pay kulit, salbahe pa. Salbahe yan eh. Yan. Ako ay nagsasandok lang. Yan. May ginagawa ko dyan. May ginagawa ko dyan. Basta may ginagawa ko. Yung kalan, may gusto ko yung kalan eh. Para yung ulam initin namin. Yan. Ayan ako. Kumuha ako ng plato. Ayan ako, kutsara.
Ayan, kanin. Kanin, ayan. Okay, bye. Tara. Hindi ko na napakita paano lutuin to kasi kaya pasakay tayo guys. Ayan. Kaya iniinit ko siya kasi sabi ni ate initin ko to eh. Yan, init lang. Yan, pinatay ko na yung gasol. Tapos kumuha ako sa tasa. Ayan, kumain kami ng pamangkin ko. Susubukan ko siya dyan eh. Yan, kumuha ulam. Yan, kuha ulam. Masarap guys. Masarap yan guys. Bay sarap. Yan. Ulam. Ano itlog kasi isda, matinik yun. Ayaw niya isda eh. Gusto itlog lang.
Init.
Yan. Yan ako. Kumain ako. Yan. Bago mo kumain, kailangan mag-pray tayo guys. Yan, nag-pray kami yan. Pray kami. Yan, okay na. Tapos mag-pray, kain tayo. Andiyan yung ano niya, kaibigan niya babae. Andyan, may kalaro siya dyan eh. Sinusubukan ko siya. Subo lang. Okay na. Tara guys, kain tayo guys. Yan, kain. Kain guys, kain lang. Yan, susubukan ko siya yun. Yan, kasi pag hindi mo sinubuan, makalat yung sahig. Kailangan subuan yan, bata na yan. Kakalat yan eh. Yan, kain lang. Makain ako. Nakain ako. Susubuan ko siya. Subo siya, kain ako. Subo siya, kain ako. Huwag kayo mag-alala kasi dalawa plato. Tag-isa kami. Yan, kain lang. Inom tubig. Kailangan kasi mainit na panahon. Kailangan magtubig lagi kasi yung panahon mainit. Yan, tubig yan. Kain. Yan, kain tayo guys. Kain lang. Yan. Yun na yung kaibigan niya, nakita ko. Yung kalaro niya, yung kalaro. Kalaro niya yun guys. Yan. Susubukan ko siya, ayaw niya. Nagkwento siya lagi dyan eh. Nagkwento ko talaga, yayaman daw sila. Mayaman daw siya, mayaman daw yun, kalaro niya. Di ba? Lagi din yun. Ewan sa kanila. Yung mayaman. <laughs> Yan, kain lang. Diba? Ang takaw ko, no? Matakaw ba ako, guys? Ba hindi? Okay ba yung ano ko? Boses ko? O bata pa boses ko? O matanda na? Guys, yun lang. Bye-bye. Ay, hindi ako patapos pala. <laughs> Pero pala, okay. Kumuha pa ako ng ulam. Ng kanin.
Ayaw mo na?
Kasi gutom pa ako. So, iba naman.
Ito pa.
Ay, pamangkin ko.
What dahil tayo ko.
Ay, makita ko. Yan, bye-bye.
Tumitingin sa akin.
Yan ulit. Kain ulit tayo guys. Yan, susubukan ko pa sa kumain. Yan, nakain pa ako dyan eh. Yan mo, kukuha pa ako kanin dyan.
Sabi ko, ako yun, sabi ko,
Yan, yung kanin niya, sinalagos plato ko. Kasi ayaw niya na eh. Ako gusto ko pa kumain. Kasi gutom pa ako. Yan. Kain lang isda. Isda, lang isda.
ay, ilaw.
Kain lang. Nakain ako lagi eh. Hindi ako matakaw.
Wala tayong butang.
Sino nagsabi matakaw ako?
Hindi pa ako.
<laughs> Basta gutom, kain lang. Diba guys? Yan.
Water.
Kain ako. Yan. Ayun. Nakain ako niyan. Nakain ako. Kumuha ako ng kanin. Kasi walang kanin eh. Yan. Kanin lang. Yan. Kanin sabaw ulit. Isda. Kumuha sa ulam sa akin. Kumuha ko sabaw. Kasi ang sarap niya. Ang sarap ng luto ni ate. Guys, promise. Masarap ang luto ni ate. Ayos na. Yan.
Wala dito, di ba?
Yan. Nasa si Alba tumba. Yan. Kain lang. Kain. Kain lang. Yan. Masarap eh. Kain tayo. Pamangkin ko, dyan lang sa gilid ko. Ayaw niya kumain eh. Okay, bye-bye. Yan. Hindi ko na napakita yung paano maglinis sa kwarto. Yan. Basta naglinis sa kwarto yan. Yan, pinapakita ko yung linis ko. Okay. Suwabe. Yan. Andiyan yung mga bata sa labas. Tingnan nyo. Andiyan yung kaibigan niya, kakaway. Kaway, bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye guys. See you next time. Bye-bye.